Ako si Melody, labing siyam na taong gulang, taga Pampanga. Payak lang ang buhay namin. Nagtatrabaho ako sa isang electronics factory sa San Fernando kasama ang matalik kong kaibigang si Carla, at narito ang aking kwento. Pero bago tayo magpatuloy, nais ko sanang humiling ng inyong suporta sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe sa aking YouTube channel. Kung nais ninyo ng iba pang mga video tulad nito, malugod kong tinatanggap ang inyong suporta. Mula high school pa lang kami na ang magkasangga, magkasabay sa recess, sabay umuuwi, sabay nangarap. Kaya nang pareho kaming matanggap sa parehong kumpanya, parang katuparan ng pangarap. Pero may isang bagay na unti-unting gumugulo sa loob ko. Si Jay, ang boyfriend ni Carla, ay isa ring empleyado sa factory. Tatlong taon ang tanda niya sa amin. Mabait, magalang at palangiti. Madalas siyang sumasabay sa amin mag-lunch break. Sa una'y wala lang. Pero habang tumatagal, napapansin ko ang paraan ng pagtingin niya sa akin. At ako, hindi ko rin maitago sa sarili ko na may kakaiba akong nararamdaman sa tuwing napapatingin siya. Hindi ko gusto ang sarili ko kapag ganito. Pero mas hindi ko maintindihan kung bakit parang mas gusto ko pa siyang kasama kaysa kay Carla. Isang hapon, habang pauwi kami ni Carla, napag-usapan namin si Jay. Alam mo, Melody, sabi niya habang nakasakay kami sa jeep, minsan naiilang ako. Parang mas malambing si Jay sa'yo kaysa sa akin. Napatahimik ako. Hindi naman siguro, Carla. Baka iniisip mo lang, sagot ko habang pilit nilalabanan ang kabog ng dibdib ko. Pero hindi ko alam na ang simpleng pakikipagkaibigan ay magdadala sa akin sa tukso. At ang tukso minsan hindi kumakatok, kusa na lang pumapasok sa pagitan ng pagkakaibigan. Mula nung hapon na sinabi sa akin ni Carla ang tungkol sa nararamdaman niya, naging mailap ako kay Jay. Pilit ko siyang iniiwasan sa pananghalian, sa uwian kahit sa mga simpleng tingin. Pero si Jay parang lalong naging gumagawa ng paraan. Isang gabi, habang nagsasara na ang pabrika, tinawag niya ako habang naglalakad ako sa parking area. Tinawag niya ako at tumigil ako. Jay, bakit? Pwede ba tayo mag-usap? Sandali lang, please. Pilit ko man labanan pero sumunod pa rin ako. Pumunta kami sa may likod ng gusali, kung saan tahimik at walang ilaw kundi ang ilaw ng poste sa di kalayuan. Doon naramdaman ko ang bigat ng katahimikan sa pagitan namin. Alam kong napapansin mo rin, sabi niya habang nakatingin sa sahig. Hindi ko to ginusto pero may nararamdaman ako sa'yo, Melody. Parang sumikip ang dibdib ko. Jay, si Carla yon, kaibigan ko siya, mahal ka niya. Mahal niya ako pero hindi ko na alam kung ganun pa rin ang nararamdaman ko para sa kanya. Ewan ko kung kailan nagsimula ito pero tuwing kasama kita, parang ikaw yung tama. Gusto kong umalis, gusto kong sabihing tigilan na niya to, pero hindi ko rin maitanggi sa sarili ko. Matagal ko nang gustong marinig yon. Hindi ko alam kung sino ang unang gumalaw, pero bigla na lang kaming magkalapit.
Narinig ko ang tibok ng puso ko na mabilis, magulo at mali, hanggang sa maramdaman ko ang init ng palad niya sa pisngi ko. Isang saglit, isang halik at may nangyari sa amin kahit na ginawa namin na patayo. Isang lihim na babago sa pagkakaibigan naming tatlo. Pag-uwi ko ng gabing yon, hindi ako makatingin sa salamin, para akong ibang tao. May kaba, may hiya, at may kasamang pagnanasang ayaw ko sanang aminin. Hindi ko alam kung anong meron sa pagitan namin ni Jay na paulit-ulit akong bumabalik sa kanya kahit alam kong mali. Sa loob ng dalawang buwan, palihim kaming nagkikita. Minsan sa lumang bodega sa likod ng pabrika, minsan sa inuupahang kwarto niya sa Apalit kapag wala si Carla. Hindi ito pagmamahal, hindi ito tama, pero sa bawat haplos niya, bawat sulyap na para bang ako lang ang mundo niya, nakakalimutan kong may kaibigan akong pinagtataksilan. Hanggang sa isang araw, nagsimula akong magsuka sa umaga. Hindi ko ito pinansin. Akala ko, pagod lang. Pero nang hindi ako datnan ng buwanang dalaw, alam ko na. Buntis ako! Hindi ko alam kung paano sasabihin kay Jay, kaya sinubukan kong makipagkita sa kanya tulad ng dati. "Jay, kailangan nating mag-usap," sabi ko habang nakasandal kami sa pader ng lumang storage room sa factory. Ngumiti siya. "Ano yon?" tanong niya sa akin. Tumitig ako sa kanya, pilit pinapalakas ang loob ko. "Buntis ako." Bigla siyang natahimik, parang napatigil ang mundo sa paligid namin. "Ano?" Mahina ang boses niya, "Paano yan nangyari?" "Alam nating pareho kung paano, Jay," sagot ko halos pabulong. Umiling siya, lumakad palayo, nagkamot ng ulo at tila nabalot ng kaba't takot. "Melody, hindi pwede ito, hindi pwede. Hindi na ito usaping pwede o hindi, nandito na ito." Ngunit imbes na yakapin ako o sabihin sa akin na kakayanin namin, narinig ko ang mga salitang hindi ko inaasahan. "Wala tayong pinangako sa isa't isa. Ayusin mo yan. Ayoko masira ang relasyon namin ni Carla." At sa isang iglap, parang sinaksak ang puso ko. Naiwan akong mag-isa sa pagitan ng kahihiyan, galit at pagsisisi, at higit sa lahat ang takot. Bawat araw na lumilipas, lalong sumisikip ang mundo ko. Si Carla masayang masaya sa piling ni Jay, habang ako pilit itinatago ang unti-unting lumalaking sikreto sa sinapupunan ko. Isang anak na bunga ng kasalanang hindi niya kailanman malalaman. Sa bawat ngiti ni Carla sa akin, parang may tinik sa lalamunan ko. Gusto kong magsalita. Gusto kong sabihin ang totoo. Pero paano kung mawala siya sa akin? Paano kung kamuhian niya ako? Kaya pinili kong manahimik. Pero hanggang kailan? Lumipas ang mga buwan. Wala na akong narinig kay Jay mula nang sabihin ko sa kanya ang tungkol sa pagbubuntis ko.
Hindi rin niya tinanong, hindi siya lumingon, at para bang walang nangyari sa pagitan namin. Ako na lang, ako na lang mag-isa. Nang isinilang ko si Lucas, isang gabi sa pampublikong ospital sa San Fernando, walang ni isa sa tabi ko, kundi ang malamig na kisame at ang sarili kong mga luha. Ngunit nang unang beses kong mahawakan siya, ang sanggol na bunga ng kasalanan pero simbolo rin ng pag-asa, alam kong kaya kong lumaban. Pinangalanan ko siyang Lucas. Hindi galing sa pangalan ni Jay, hindi galing sa alaala ng sakit, bagkus galing sa salitang liwanag, dahil sa kanya ako muling nakakita ng direksyon. Lumipas ang panahon, habang si Jay at Carla ay unti-unting bumubuo ng mas matatag na relasyon, ako naman ay abalang-abala sa trabaho at pagpapalaki kay Lucas. Hindi siya naging sagabal sa buhay ko, kundi naging gabay ko. Si Carla na hindi kailanman nakaramdam ng pagdududa, ang naging ninang ni Lucas. Siya pa nga ang sumama sa akin sa binyag, siya ang nagregalo ng mga damit at laruan, at siya ang palaging nagtatanong kung may kailangan kami. Hindi niya alam na bawat yakap niya sa anak ko ay yakap sa lihim na hindi niya kailanman malalaman. At dumating ang araw na kinasal sina Jay at Carla. Nakatayo ako sa gilid ng simbahan, suot ang simpleng damit, yakap si Lucas na ngayon ay tatlong taong gulang. Habang naglalakad si Carla sa gitna ng aisle, suot ang puting trahe de boda, nakita ko sa kanyang mga mata ang kaligayahang pinangarap naming dalawa nung high school pa lang kami. Sa altar si Jay ay ngumiti siya sa kanya. Tumingin siya sa akin saglit. Walang salita, walang mensahe. Pero alam naming pareho ang dalang bigat ng isang lihim na tanging kami lang ang nakakaalam. Hindi ko pinutol ang pagkakaibigan namin ni Carla. Hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil sa pagmamahal. Mahal ko siya higit pa sa sarili ko at ayokong sirain ang mundong akala niya'y buo. Kaya pinili kong maging tahimik. Pinili kong manatili sa anino ng kanilang kasal, habang tangan ko ang anak naming hindi kailanman kikilalanin ng kanyang ama. At sa huli, natutunan kong hindi lahat ng pagmamahal ay kailangang ipaglaban. May mga damdaming dapat ilibing. May mga lihim na kailangang itago, hindi dahil sa kahinaan kundi dahil sa pagpapatawad at sakripisyo. Habang buhay kong dadalhin ang sikreto namin ni Jay. Pero habang buo ang ngiti ni Carla, habang masaya si Lucas, sapat na yon sa akin. At hanggang dito na lang ang kwento ng buhay ko. Lihim kong minahal si Jay at ng anak kong buong tapang kong pinalaki. Hanggang sa muli, salamat sa pakikinig.